What's up mga kainsan? Magandang umaga po. Mga kainsan, tayo po muna ay magbibisita din eh, at uh, magpapahukay po tayo ng gabi para kina tatay po. Yan ang mahal po ngayon ng presyo ng gabi. At titingnan din po natin yung pina-spray natin sa damo. At uh, lilipat na po tayo dito ngayong makalinggo. Halos tapos na po yung ating tanim na ano dun sa kabila. Kaya dito na po ang lipat sa area number three. Mga kaisan, atin na po tayo. Ah, pwede na po nating ipagamas. Pero iikalawahan yung iba oh. Yan, ito mga kainsan. Yung area number three natin. Ito talaga yan ang hirap patayin po ito oh. Yung malambot na damo. Hindi po siya kaya ng ano, ng pang-spray, kailangan na iikalwahan po. Ayan oh, maiikalwahan. Pero aring ah, kakalawakan ay yari na. Mm. Yari na po ari. Ayan ah, hindi kaya ay oh. Hindi pala kaya niyan. Pero ari pong kabilang ari ay halos yari na po oh. Yan. Pwede na nating ipagamas. Yari na. Hmm. Yari na po. Hmm. Pwede na rin mga kainsan, aring areang ari oh. Pabubungkal na rin po natin ito ay. Yari na. Ano, magagamit po natin na rin. Sayang oh. Mga kainsan oh, tinapon lang oh. Mga tigas ng madre kakao. Lumabas nung na-spray natin oh. Yari pala. Ah, mga kainsan, harbisi na oh. Papaharbis ko kinakambal pala rin. Oh, hinog na. Mm. Mm. Pantay na ang puwit eh. <laughs> Bah. Nagkadagta pa pumatak eh. Mm-mm. Magkakabiguti ako nito. Ah, mga kaisan, star apple po.
Tamis. Wala nang kunguha din eh. Kailangan lang igala. Kadaming bunga. Yan mga kaisan, galing tayo dun. Binisita natin yung ating ano, tatanim ng halaman. Ay uh, patadatnan ko muna ng tubig na malaki po. Kaya yung pong gabi ay bukas po natin huhukayin. Parang rice terraces, ano mga kaisan yan, no? Pag pala ikinadin eh. Doon yung ating ano, ay patatat natin ng tubig na malaki para po ang tubig bago gamasin mayabo. Hmm, paawasin po natin ang tubig. Yari na rin po rin aring in-spray natin sa ilaya. Dini po ang daan natin eh. Pati po mini lake natin ay lumiit ang tubig. Kadugtong po ito. Paparon din po, paibaba din po ang tubig niyan. Patay na ang damo ha. Oh. Ating pina-spray po ha. Oh. Isang oras na po tayo naglalakad. <laughs> Malayo din ano po. Ari po ay ano, patubig number two. Uh, Kuha na ng tubig. Malayo-layo na din po. Malapit na po tayo sa Lukban. Yan mga kainsan, naay po pala ang pandan. Oh. Anong bango na rin. Pag ang inyong kanin ay buog. Yung bang kulay itim na. Ari ang inilalagay ah. Yan ang bango. Mm. Sa mga tao, laon kung tawagin. Laon ng bigas. Ay ari pampasarap po ito. Mapagkakadami pala din eh. Oh. Ari mga kainsan ng irrigation number three. Ito, oh, dada, nadaanan po natin. Ayan oh. Ito naman po yung kinukuha na natin ng tubig na inumin. Ayan. Ito po, irrigation number three. Ayan. Pagkakadaming lukot. Oh. Ito po yung nagpupuli nito. Hanggang sa taas, ayun po, oh, pinagbahayan. Oh. Pagkakarami. Nagpupulinate po ng mga halaman. Sa mga tinatanim natin, yan. Siya po yung nagpupulinate ng mga pollination. Puno sa taas ay, oh. Ayun po, oh. Ah, pagkakakapal.
Ayan oh. Ah, ah, dami. Halos nasa ilang bahayan yun, lima. Pagkadami, Sus Maria Joseph. Hmm. Ayun pa oh, punong-punong ari. Ayun pa oh. Dami. Ayun pa. Hmm. Ah, pagkakapal. Ayun pa sa gilid oh. Ah, ah. Yan ang pagkakapal pala na rin. Nasa limang bahayan. Pagkadami. Sus Maria Joseph. Hanggang sa taas ay. Ah. Pagkakakapal. Ayan, yung patubig number two sa baba. Ito yung number three sa taas. Ito yung number three. Ito yung number two. Ang laki ng nalagaslas ay oh. Ang lakas. Siguro may pinagtalian ito ng kalabaw mga kainsan. Titingnan natin. Pinagtalian siguro. Hmm. Sulusugin na po mga kainsan yung irrigation number three. Ayan oh. Sulusugin na rin. Aring ating uh, irrigation number two. May tubig pero maliit. Pabundok pabundok po lahat yan. Patna mo. Pahagdan pahagdan ano. Ayun. Tapos meron pa isa sa taas. Maliit la, maliit na rin. Palalakihin po natin. Nasa mga gilid po ng ano, ano, bundok ano. Ayan oh. Mga nasa pagitan po ng bundok. Irrigation system dito sa Quezon. Yan. Kaya po dito yung ano ah, mga kainsan. Ang dami na pong namimiling lupa dito sa lugar namin. Gawa ng maganda po ang irrigation. Tapos ay ginagawa nilang resort. Kahit mga mini resort. Libre po ang tubig ay. Yan naman po yung malinis ah. Kahit isaksak mo din ang pang swimming pool ah. Ari oh, malinis po ito. Kasi galing bukal po itong malalaki. Kahit isalpak mo sa ganar eh. Pang swimming pool na po ito. Ewan ko lang mga kaisan kung ngayon ay marami pa ditong ulang sa gabi. Noong araw, ah, papakapal po ng ulang dito. Dinadampot laang namin. Pero nakakakita ako madalang na. Hindi kagaya dati. Ah, dati pag kami nasulusog dito, ah, ah. Ang ulang po'y nasa ganyan laang gilid. Dinadampot. Madalang na ngayon. Dumami na pati ang tao ay. Tabi po, ah, pagkakalaking hito. Tabi, ah, ah. Walang yung mga kaisan. Pagkakalaki kasalubong natin.
Pagkakalaki. Ah, ah. Wala bang na? Dito oh. Ang pagkakalaki mga kainsan. Yun, oh, nalabo oh. Pagkakalaki. Nakuha na kaya natin ang shot. Eh, yun, yun, yun. Ah, laki. Yan, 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 yan. Kita ninyo. Pagkalaki. Ah, ay, maisda pa nga. Ang laki eh. Pagkakalaki. Kita ninyo mga kaisan. Huwag na. Pagkakalaki. Huwag na. Walang Diyos. Pagkalaki ay. Mangilo. Dadayuhin ko ito mga kain sa pamamalakaya. Pagkadaming isda. Eh, eh. Tikbuan ay. Aba. Yan mga ganyan. Yan mga inaawasang iyan. Yan. Yan labak niya may mga ilog. Mga kawayanan yan. Dadayuhin natin yung pang isda. Mga ilang araw. Sa isang araw. Maisda yan. Ah, ah. Ah, mga kaisan, narito na po tayo. Malaki naman po ang napasok. Ang bibisitahin lang natin yung palabak. Maraming butas. Pupulakan natin. Ari pamuti ng gabi. Ari namang ari po ay ano. Pang mga banig pong sira. Pupulak natin doon.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan.
Malaki po ang tubig. Laki po ng iniliit sa kabila. Hmm, halos bumaba na po ang tubig ay. Yan. Ang laki po ng irrigation natin. Ito, diretso na po ito ng ano. Doon sa gagawin natin talungan. Ah, sa halamanan na bago. Tapos ay babasain po natin. Diretso na rin po ito ng ano, ng uh, mini lake. Ito. Mga kaisan, diretso na ito. Palalakihin po natin ang tubig. Wala pa tayo nakalimutan dun. Laki. Mas lumaki po. Mm. Para yung pong ating halaman, wala na pong dilig-dilig yun. Ito na. Irrigation. Ganda ng patubig. Oh. Oo. Hmm. Milky, tara. Ayan, talagang hindi ako iniiwan ni Milky. Oh. Dali, bunso. Tara. Dali.
Ari naman mga kainsan. Ari yung binubutas. Pagputay natin sa ilaya, dito na po ang bagsak ng gulay natin. Yan. Bypass po ito. Yan. Diyan lang po yung ating palayan ay. Aring kabila. Yan, ito bypass na ito mga kainsan. Ito ay uh, Barangay Ibas. Ito, ito Barangay Kamaysa. Dito po ang daan, by, bypass po ito. Yan, lampasan. Diretso na rin po doon sa aming barangay, Puok. Yan, sinisimula na po yan dyan. Naandyan na ang bulldozer. Kaya pagsulsog natin, madali din laang po. Halos sa uh, pinapasok na rin po yung mga ganitong ano, ng kalye po. Dahil para daw po mapabilis ang mga produkto. Yan, ito kakalyihin po yan. Binubutas po ngayon ang mga bukid. Inuuna nila. Niyog. Aray, ganda panggatong. Daanan ng tubig.
Yan mga kaisan, yari na po ari. Yan. Nalaki po na nakaon natin. Yan, napakalaki po pala, ang dami po palang pulak. Ang dami, pero nakatanggal na po natin yan. Laki po ng tubig. Mamaya pong hapon, nasa bahay na po yan. Yan, laki. Kanina po yung hanggang doon lang ang tubig ay. Yari na po. Mm.